Mega love shout out everyone. This is Nena's Vlog. Kumusta na po ang lahat, guys? Medyo paano ang panahon, pero tingnan niyo po, ay ang seaweeds, ang ganda. Tingnan niyo po, oh. Wow. Ang ano ng ano. Ano? Ang ganda ng panahon. Yan. Mega love shoutout po sa inyo, guys. Kumusta na po ang lahat? Ayan. Maghahanap tayo ng panggatong at para kung may huli man tayo, mayroon tayong ano, mag-ihaw tayo ng isda, guys. Diyan sa dulo, wala. Yan. Ganda ng ano. Wala na? Ayan po. Yang lapad na yung kahoy na yan. Yung lapad ng kahoy na yan. Ito. Hindi ba siya kahoy? Ah, pang ano sa ano. Ayan. Tapos, may napulot po kami na coffee. <laughs> Tignan po natin, guys. Panggatong kasi mag-ano kami. Mag-i-stay kami hanggang gabi. So, yan. Ang ganda ng panahon. Lahat ay busy. So, maganda. Wala masyadong tao. Mega love shoutout po sa inyo, guys. Kaya? Hindi kaya. Ayan. <laughs> Dami na kaming napulot, guys. Oh.
Ganda ng panahon, oh. Titignan natin kung anong napulot namin, guys. Ayan. Bubuksan natin yung ano. Dito. Det. Dami kaming napulot na nakaano. Titignan natin to siya. Ayan, sandali lang po. Titignan natin. Anang, abi ng balde may akong butang kahoy.
Diri na lang, diri. Or hani na.
Hani, hani na. Oo, pareho ra bitaw. Hi guys, may napulot po kami ditong coffee. Baka hindi kayo maniniwala. Ito yun siya, dito sa tabing dagat. Ayan. Napulot namin dito sa tabing dagat. Ayan pa oh, medyo basa. Kabubukas lang namin.
Ipakita ng dagat kay na
Ito siya. Oh, dami napulot namin sa dagat, guys, oh.
We are in the beach right now.
<laughs> Biruin mo na. <laughs> Napulot namin dalawang supot, oh. Kung may blessing ka talaga, pag siniswerte. Ito yung wala na sa supot. Ayan, medyo may mga buhangin. Pero okay naman siya. Walang, oy, may tumutulo yung ano isa. Ayan, okay naman.
Ito, nakakatuwa, oh guys, oh, ang dami. Ang daming ano nito. Ayan, tapos, ayan siya, oh, yung iba, oh. Nagaano, nandito kami sa tabing dagat, guys, oh. Wow, ayan. Thank you for watching and God bless everyone. Mega love shout out. Ito na po guys yung aming napulot. Titingnan natin yung ano ba yan? Torabika. Ay, yung cappuccino extra chocolate. Wow, iyan napulot namin dito sa baybayin. Bubuksan natin. Bismillah. Ay! Wow! Wow! Hindi naman siya nabasa. Wow! Yung hindi na namulot nito, bibigyan pa ba natin? I-share pa ba natin yan? Ayan guys, oh. Ang dami din, oh. Ayan, oh.
Lima man ni kabuok ning akong gigama nga ano.
<laughs> May bahin dad ako kasi tignan nyo, oh, marami. Mayroon pang isa, oh. Bubuksan natin kasi para sila maano. Na ano siguro to sa barko o ano. Ayan, marami. Ang ganda. Wow. Parang may pasalubong, oh. Tingnan nyo po, oh. Basa-basa pa sa loob. Ayan, guys. Oh, basa-basa pa guys, oh. Wow, ayan.
Bahin ang na din.
Ayan, may blessing na naman tayo sa dagat. Wow, dami. Ayan guys. So mamaya, titikman natin yan. Titikman natin yan. Mamaya. Ayan.
Na, daghan paguro natin yung mga gilid.
Oo, ayan. Wow, thank you, thank you. Ayan, maganda my life. Ay, ay, ay.
Kumain?
Ay, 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 ay. Alma, open your sesame.
Jalib ayaw kumain.
Kumain siya kanina.
Oh, mashallah. Kain tayo guys. Kain, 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 kain.
Sarap! Sinugba at saka balanghoy, guys. Woo! Tapos yung aming sawsawan, guys. Ay, ay, ay. Tapos may adobo pa tayo dyan. Yummy, yummy. Ayan, yung balang.
Pagkanin, ha?
Ayan na po yung ating huli. Ginawang sinugba. Ayan, sarap. Ganyan lang po, guys, ang ating. Yan ang ating huli tonight. Ginawa namin sinugba, guys. Ayan. So, may sawsawan po tayo dito. May mangga. Wow, sarap. At may watermelon po tayo. Ayan po, guys, kain po tayo. Mega love shoutout po sa inyo. Thank you for watching and God bless everyone.